Yo, what's up mga kasindero? Magandang umaga po sa inyo lahat. At mapagpalang araw po sa inyo lahat. So, ang ating vlog nga ngayon ay kukuha tayo ng, magre-renew ako ng aking lisensya. Dahil nga mag-i-expired na sa September 6. At di ko na papaabutin sa September 6 dahil nga September 6 ay aking birthday. Ngayon pa lang, 30. Actually, kahapon pa ako nagumpisa kasi nga kumuha ako ng medical, tapos inabot ako ng cut off dahil medyo tanghali na <laughs> dumating doon sa pagpapa-renewan doon sa Robinson Las Piñas, doon sa ibaba sa parking lot, nandun sa ibaba. Yun, nandun doon ako magpapa-renew nga dahil nga medyo hindi mainit doon. So yun na nga mga kasindero, time check tayo, alas 9:30 na ng umaga. At ngayon pala ako pupunta. Total naka-medical naman ako kaya medyo mabilis-bilis na yon. So nga pala mga kasindero, nagpa-medical ako kahapon. Pagkakuha ko ng medical, sa ako kagabi, tawag dito, nag-exam ako through portal. Sa portal na ako nag-exam. Lahat naman sa portal na mag-i-exam. Pero kaya lang, hindi ako makapasok sa portal sa pag-exam nung isang araw kasi nga kailangan pa yung number ng medical. Kaya nagpa-medical muna ako kahapon. Tapos kagabi ko nag-exam. Sa yun na nga, naka-apat na attempt ako. <laughs> Pambihira. So yun na nga mga kasindero, kita-kits na lang doon tayo pupunta na ako doon sa Robinson Las Piñas. Hanggat medyo maaga-aga. Pero madali na lang yun dahil tapos na ako mag-medical nga. So kita-kits na mga kasindero. Bye-bye. So ito na nga mga kasindero, ang proseso ng pagkuha ng lisensya. So bali mag-ano ko, magre-renew. So bali non-pro lang din ang kinuha ko kasi next month ano na rin, aalis na rin uli ako. Tapos 5 years din ang kinuha ko. Hindi muna ako kumuha ng 10 years kasi nga di ko alam kung kailan uli ako babalik. Tsaka matitengga lang sa bulsa ko yung lisensya. Tsaka isa pa, ang balita ko nga tawag dito, balita ko nga, wala raw ID. Wala raw ID ang lisensya ngayon, papel lang. Kaya kung 10 years ang kukunin ko at papel yung lisensya, di ba madudurog lang yun sa wallet. Kaya 5 years lang muna kinuha ko uli.
So ayun na nga. At kagabi kumuha ako ng ano, tawag dito. Pwede kang through portal na lang mag ano, magtawag dito, mag-exam. Pero sa ngayon, kukuha ka muna ng ano, kuha ka muna ng medical. Kasi pag sa portal ka mag-i-exam, ay hahanapin yung number ng medical. Tapos yun na nga, <laughs> ano lang, 25 items lang yung ano, yung exam. Tapos yung ano mo, kailangan ka pumasa ng 80%. Yan, pasado ka. So bali kagabi, natatawa nga ako. Ano mo nga doon, kung Tagalog yung term na gagamitin ng exam o English. So, nung una nag-English muna ako. Tapos bumagsak ako. <laughs> Bagsak ako. 76 lang nakuha ko. Tapos kumuha uli ako, Tagalog yung ginamit kong language. 76 na naman, pambihira. <laughs> At so ayun na nga. Pang-apat na ano ko, attempt. <laughs> Yung pangatlo nga pala 72 lang, pambihira. So yun na nga, nakatatlong attempt ako. Apat. Yung pang-apat nakapasa na. At ito nga, ganito lang yung ano, ganito yung lalabas na resulta ng exam. Yan. Ganyan lang. Tapos ipapaprint mo na lang yung ano, yung resulta. Mas maganda yung pagpa-print mo, yung colored yung ano niya. Para magandang ano naman tingnan. At ito naman yung ano tawag dito, yung resulta ko ng medical kahapon. Kahapon ako nagpa-medical. Dito rin. Yan, sa ilalim ng ano, dito sa parking sa ilalim ng Robinson Las Piñas. Dito na lang ako pumunta kasi ano, hindi mainit. Hindi kagaya doon sa kabila na ano, mainit doon. <laughs> So siguro pagka doon ka sa LTO na kumuha, ano, tawag dito, medyo mura ng konti kaysa dito. Pero doon sobrang dami ng ano, dami ng pila, haba. Tapos dito nakakaupo ka, oh. Ay, pilahan. So bale hinihintay ko na lang tawagin yung number ko. Ayan. So yun na nga mga kasindero, sinishare ko lang yung ano, yung aking experience mag-renew.
So bali ano, September 6 pa yung ano, expired ng aking lisensya. Pero inagahan ko na kasi siyempre September 6. Kung kailan pa naman birthday mo saka mag-i-expired yung lisensya mo. Kaya siyempre para ano, wala nang hassle. <laughs> So yun na nga, inihintay ko na lang ang aking ano. Inihintay ko na lang tawagin yung number. Pero sunod-sunod naman yung upuan. Paikot yan doon. Hanggang likod. At ayan yung ano, evaluate, tapos picture siguro yung nasa gitna. Tapos releasing, ayan. Ay, so abang na lang mga kaasintero kung anong oras tayo tatawagin. No? Time check nga pala mga asintero ay alas 9:41 ng umaga. Kahapon inabot ako ng ano, alas 12 dito. Matagal yung doon sa ano kahapon sa medical. Kasi maraming ano, maraming nagpa-medical kahapon. Tsaka ano tawag dito? Nung Lunes holiday. Holiday nung Lunes kaya naipon yung mga magpaparenew. Yung dapat magre-renew nung Lunes, Martes na nakapunta rito. So ayun na nga mga kasintero. At so ito na nga mga kasintero, nakuha ko na yung aking temporary license. Ayan. Temporary lang siya kasi ano, papel lang. Wala siyang ID. Kaya nga bali kinuha ko ay 5 years lang. Dahil nga paano kung matagalan na hindi maibigay yung ID, di ba? Itong papel madudurog. At isa pa, September 27, papunta na ako ng Riyadh. Eh, hindi ko rin siya na magagamit kaya ano, yun, 5 years lang kinuha ko. So ito na nga, nakuha ko na mga kasindero. At hindi naman masyado mahirap pagkuha. Kukunti lang ang pila. At isa pa, no, tawag dito, naka-aircon. Itong lugar na may aircon, kaya hindi masyado mahirap. So yun na nga mga kasindero, uuwi na ako. At time check tayo mga kasindero ay Oras ay alas 11:03 ng umaga. So, ayun na nga. At nakuha na natin yung ating pangmerienda mo, boss.
Sir, maraming salamat.
<laughs> Sige. So, yun na nga, mga asindero, pupunta na ako doon sa ano, sa motor. Libre lang parking dito. Kahit maghapon kang nakaparking. <laughs> Pero yun na nga, nakakadismaya lang, ano, nakakaano. Dahil nga yung ating driver license ay papel lang. Kailangan pa natin ipakopya ito para kung sakaling mabasa man, eh meron tayong reserba. Eh paano kung biglang nabasa yung wallet mo, di ba nga? So yun. Pauwi na nga ako. <laughs> Bye-bye na lang, mga kasindero. At kita-kits na lang sa bahay. So ayun na nga, mga kasindero. Nakapag-renew na ako ng aking lisensya. At ako ay may pupuntahan ngayon. At yun, huwag niyong kakalimutan. Ang lisensya ngayon ay ganito na. Oh. Oh, di ba? Kahit umuulan, ayan, umuulan tayo ngayon. <laughs> Kahit umuulan, hindi mababasa ang lisensya. So, yun. Bigyan mo, bye-bye.
Thank you, thank you.
Ha, at yun na nga, mga kasindero, nandito na ako sa bahay. At time check tayo, alas 11:50 ng umaga. At tapos na rin kami kumain. Nakakain na ako. At ang ulam namin ay dinuguan. At ang bata, ang bagal kumain. Oo. At ito, ang bilis kumain, tapos na kaagad. <laughs> Ang takaw.
Chicken. Nakain.
Chicken ang kanilang ulam. Bad yan. At so, yun na nga, mga kasindero. Yun lang ang aking share sa inyo. Paano kumuha ng lisensya. Paano mag-renew ng lisensya. At nako, yun na nga. At paano kaya yun, ano? Yung papel na lang ang lisensya ngayon. Eh, tag-ulan pa naman. Paano kung nabasa? Oh, nawala sa isip mo, nabasa.
Ay, Dada.
Kailangan magpapaduplicate siguro ako ng ano, mga dalawa.
Tita, tita.
Papaduplicate ako ng dalawang ganon para isusubi ko lang doon sa ano, yung aking lisensya original. Yung ilalagay ko lang sa wallet yung ano, yung duplicate. So yun na nga, mga kasindero, maraming maraming salamat sa inyong mga panonood. At maraming maraming salamat at nakarating kayo dito sa dulo ng aking video. At ano, Oh, ano? May sasabihin ka? Bye, bye, Asindero.
Bye.
<laughs> At so yun na nga, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At nawa po'y mag-iingat po kayo palagi saan man kayo sulok ng mundo. At bye-bye po. God bless sa inyong lahat.
Bye-bye.